Narito ang listahan ng ilan sa mga kilalang fighter jets na pag-aari ng Amerika. F-105 Thunder Chief. Malawakang ginamit noong Vietnam War, ang F-105 ay isang single-seat, supersonic fighter bomber na ginamit para sa mga strike mission. F-14 Tomcat. Ang sasakyang panghimpapawid na ito ay isang supersonic, twin-engine, variable sweep wing fighter aircraft na pangunahing nakadeploy sakay ng mga aircraft carrier. FA-18 Super Hornet. Isang na-upgrade na bersyon, nagtatampok ng pinahusay na avionics, radar, at kapasidad ng gasolina, bukod sa iba pang mga pagpapahusay. F-5 Tiger II. Orihinal na idinisenyo bilang isang magaan. Pangunahing nagsilbi bilang isang pagsasanay na sasakyang panghimpapawid para sa US Navy at Air Force. F-4 Phantom II. Nagsilbing versatile fighter bomber para sa US Navy, Marine Corps at Air Force mula 1960s hanggang 1990s. F-16 Fighting Falcon, isang napakahusay na maneuverable na multirole fighter, ay nasa serbisyo mula noong huling bahagi ng 1970s at ginagamit ng maraming air forces sa buong mundo. F-15 Eagle. Ipinakilala noong 1970s, ang F-15 ay isang twin-engine all-weather tactical fighter aircraft na pangunahing idinisenyo para sa air superiority missions. FA-18 Hornet. Idinisenyo para sa fighter escort, fleet air defense, pagsugpo sa mga air defense ng kaaway, air interdiction at aerial reconnaissance. F-35 Lightning II, isang fifth-generation fighter. Idinisenyo para sa maikling pag-take off at vertical landing at mga operasyong nakabatay sa carrier. F-22 Raptor. Ipinakilala noong 2005, ang F-22 ay isang pang fifth generation stealth air superiority fighter na kilala sa advanced na teknolohiya at liksi nito. Mayroon itong radar cross-section na kasing laki ng marble na ginagawa itong halos hindi nakikita ng mga radar system. Gumagamit din ito ng mga advanced na avionics at mga sistema ng armas na nagbibigay daan dito na ma-detect ang mga target lampas sa visual range. Welcome to Diary of the Immortals, where legends are born and eternity awaits. Follow us for more historical events. Thank you. May God bless us all.